Aso ngayon lang umaga. Nung isang araw po, dalawa rin mag-ina. Pinasok po ng, ng aso. Ito niyo yung pinasok uli. Ay, patay po. Ang isa ho'y buhay pa yung inahi pero baka hindi na rin nga po makalibre. Ay, tingnan niyo ang tama oh. Mga hita, basa. Ay, ang inahin, buhay pa nga ho. Ang hita naman oh. Ang lalaki ho ng sugat. Ay, tsaka ho mga tiyan. Ay, ay mga kuwan ho yan oh. Hindi ko alam kung mabubuhay kung ari kayo pumatuto sa sakaling turukan eh baka mabuhay pa. Aman mabubuhay pa. Awa ko sa kambing ah. Kababait pa naman ang kambing. Bakit naman yung mga asong inigan um, diyan hindi mapigil. Yan ho ay. Pinasok sa loob ng kural. Nagtalunan ho dito ay dito dumaan, tumalon pasilangan. Ay, ang bakod naman ho ay kalimit naman ng kuwan. Saan ho basta dadaan sa ibabaw na taas na ari. Kung di ho naghukay doon sa may bandang kanlurang ari, malapit sa may kuwang ari. Yan, dyan ho. Yan, dyan naghukay. Sa ilalim, dumaan sa ilalim. Bago na lumabas, eh, dito nagdaanan sa may bandang ito. Diyan nagtalo na. Mm. Sus ko po. Paano gari? Ay, kaayos naman ho ng bakod eh. At ako'y sasarado muna. At ako'y bababa muna ho. At ay sasabihin kong garni nangyari naman sa aking kambing. Paano gari? Awa ko sa aking mga kambing ah. Wala na. Sinaid na po. Wala na kahit isang itinira. Mm-hmm. Nag, ma, ano ka nangyari yan ay? Dito ho dumaan eh. Hinukay sa ilalim. Yan. Yan. Sa may kunhong yan. Yan naghukay eh. Bago ho tumalon sa pasilangang iyon. Sa may damong iyon. Eh, pero mataas ho yun. Pag doon magtitingnan sa kabila, sa silangan, ay hindi ho ito mataas. Pero pag di na ho magmumula sa may pakanlurang at pagtalon, ay mababa na ho pagat. Naku po. Wala na. Wala na kapital. Inubos na.